Reklamo laban sa OFW na si Gloria Ortinez na nahulihan ng bala umano sa NAIA nitong nakaraang Oktubre. Base sa resolusyon ng Pasay City Prosecutor's Office ay wala silang nakitang sapat na dahilan para masabing kay Ortinez nga ang balang nakita umano sa bag niya noong October 25. Dati nang sinabi ni Ortinez na hindi nga sa kanya ang bala. Lumabas din daw na iba ang balang ipresenta sa inquest sa larawan ng balang ipinakita bilang ebidensya laban sa OFW. Sa kabila nito ay hindi pa rin maialis kay Ortinez ang takot matapos ang pangyayari. Halos isang buwan din daw siyang hindi nakabalik sa kanyang trabaho sa Hong Kong. Siya lang daw ang inaasahan ng kanyang pamilya. Sa Sabado ay magtutungo si Ortinez sa Hong Kong kasama ang kanyang abogadong si Attorney Spocky Farolan para ipaliwanag sa kanyang employer ang nangyari at makabalik siya sa trabaho. Sakaling hindi na siya makabalik ay kukunin na lang daw ni Ortinez ang kanyang mga gamit at babalik na sa Pilipinas.